Magandang buhay, guys. Nandito tayo ngayon sa Best Meal, kung saan, guys, mag-order tayo ng Pizza Hut, Pizza Hut. So, hinihintay ko, guys, within 10 minutes kasi lulutuin pa nila. Ang nagluluto pala dito is Yemeni. No? Yemeni. Ito po ang kanilang pangalan ng kanilang restaurant, Best Meal. So, nagtitinda rin sila dito, guys, ng mga sandwich, no? Kung gusto ng sandwich, mayroon din po silang sandwich. Yan. So, hintayin ko lang within 10 minutes, sabi niya. 10 minutes daw ang aking hintay. So, yan po, may mga prutas din sila, may juice kung gusto niyo mag-order or gusto kayong uminom ng juice. Pwede rin po, guys, no? May juice, may orange juice, may banana. Kung anong order niyo, nandyan po. Kung gusto niyo pong juice, kung ayaw niyo po sa drinks or soft drinks. So, yan po, guys, no? So, hintayin ko lang po within 10 minutes kasi lulutuin pa nila. So, ito po ang pangalan ng kanilang Best Meal, no? Pangalan ng kanilang restaurant, Best Meal. So, ito din po ang kanilang maliit na ano, upuan lang nila, chair at saka table, no? Dalawa lang, magkabilaan, magkatapat. So, maliit lang kasi, guys, ang kanilang pwesto. Maliit lang pwesto nila kaya ano sila.
ركب قليل خضار.
Miya miya rakib hada chicken, ha?
خلاص، أنا ركب مية.
Sadiq, miya miya rakib chicken, ha?
هذا ركب شوية. شوية هذا.
Aywa, rakib.
ركب شوية.
Soya rakib. Chicken miya miya rakib, ha? Lazim. Anta Yemeni?
أنا يمني، يمني.
Tani Yemeni, awal hina, wen napar hada, awal shil ana hina. Awal ana shil tani, awal shil ana pizza hina. Wen hada napar, num? Bilil, shukul? So kasi dati, guys, nagbili din po ako dito, guys, no? Yung pizza dati, nagbumili din po ako dito, yung walang chicken, wala siyang flavor. So ngayon, i-try natin yung chicken na pizza with chicken, no? May flavor siya na chicken. I-try natin kung masarap ba siya or hindi. So, yan lang ang konti kong vlog. So, sana huwag kayong magsawa sa aking mga vlog, mga langga, no? Suportahan niyo ako and i-follow niyo rin po ako sa aking Facebook. And God bless us all. Thank you so much for watching. Bye-bye.